Ayan, ayan, hello, hello. So, what's up sa inyo mga boss? Ayan, meron nga pala tayong papanoorin ngayong latest video ngayon dito sa ating channel na kung saan itong si Mayor Isko Moreno ay meron pahayag dito sa mga attorney kung saan umano, di umano na pinagtatanggol nila mga itong mga pulpulator nito ang mga illegal vendor dito sa Maynila. So, ano pa mang hinihintay natin mga bossing, panoorin natin this video. Let's go! So, ayan mga bossing, panoorin na natin.
O pag nyangga ko, milyon. Although, hindi ko talaga nahawakan kahit 5. Kayo, mas matindi ginawa nyo sa akin. Bakit? Pinaghirapan nyo to eh. 8 oras. Sa Estados Unidos, taga Estados Unidos ka, magbibigay ka ng $500. You know how much $500 sa isang immigrant sa Amerika? Do you have any idea? Akala nyo ba masarap ang buhay ng mga immigrant sa Amerika? Mga OFW? $500? Ha? Insurance na nila to. Upa na nila to. Grocery na nila to. Dolyar lang ang kita. Ang gandang tingnan. Tingnan ninyo. Walang ipon niya mga yan. Ang tanging ipon nila, yung bahay na hinuhulugan nila for 25 years. And yet, and yet, and yet, imbis na sila may masabi, o sila may mema, o may masabi lang, o, anong ginawa nila? Kumilos. Tumulo. Ito. Kaya nga ako nai-inspire sa inyo eh. Mas pinaghirapan nyo to eh. Yung pagmamodel ko, ala yun. Nyanyangga lang ako doon. May pickups pa yun. Ah. Ready? Ah, totoo. Totoo. But the lives, yung buhay. Yung buhay, attorney. Walang mauwi ang bahay. Patay lahat ang hanap buhay nila.
Walang kasiguruhan kailan sila magiging normal. Kaya huwag niyo ipaglalaban ang isang mali. Hindi dapat pinayagan yung mga vendor. Yun pa eh, oh. Dahil daw sila, eh bumubuhay. Maganda rin daw ang layunin. Oh! Oh! Maganda layunin. Bakit? Kailan ko ba sinabing masama ang layunin? Mali yung pamamaraan eh. So, ibig sabihin, pagka illegal, judge, dahil maganda layunin, pwede na. Ay, di magtinda na rin ako ng drugs dahil mahirap ako. Maganda layunin ko eh,
Full talaga itong mga attorney na to. So pag mga illegal vendor, payagan nila magtinda kasi alam nilang tama daw yun. Pero ang gusto lang naman nila is kumita na lang ng pera. Mangolek ng pera dito sa mga illegal vendor na to. Kaya pinapayagan nila, pinapahintulutan nilang magtinda mga to. So, kawawa, kawawa talaga kasi itong si Mayor Isko Moreno, eh, gusto niya pagandahin ang sitwasyon ng Manila. Pero itong mga gunggong na mga attorney na to, pinagtatanggol pa nila. So, yun. Panoorin na natin ulit yung
ipakakain ko sa anak ko eh. Oo. Ipakakain ko sa nanay ko eh. Ibibili ko ng gamot sa nanay ko may sakit. Eh, di ba maganda layunin? O, magtitinda ng drugs. Maganda pala layunin eh. When it is patently illegal, the least thing that the government can do with regard to the issue is to be compassionate. Ibig sabihin, just. Andun ka sa pagitan ng may konting mali, may konting tama. Paano tayo makakapamuhay nang hindi tayo nakakapamerwisyo? Oo. Eh malamang to, abogado to ni Eddie. Affected eh. O kaya sinasabi ko sa inyo mga kababayan, ganyang kalaking pera ang napupunta sa mga korap na tao ng gobyerno dyan sa Recto at Juan Luna.
Eddie Cupal. <laughs>
Kaya kaya nila magbayad ng mga organisasyon to fund and create an atmosphere na sila'y tama, na sila'y makatwiran. Oh, ito masakit. Hindi taga Maynila.
Wait lang.
Taga Makati.
Eh, kaya nga gusto ko, sana attorney, donate mo rin yung ano mo, yung mga sinisingil mo sa kliyente mo.
Omsim.
Oo. Oo. Eh kayo naman eh, kayo na lang laging tama eh. Ang gobyerno wala nang ginawang tama. Oo. Kasi gusto nyo, agawin ng gobyerno. Sabi ko sa inyo, wag ako eh. Ako na nga lang umuunawa sa inyo eh. Nilalawakan ko ang ano. O, tanong. Let's cut the long story short. Mga kababayan, kayo na humusga sa akin. Then, if that is the case, na maraming naaabot yung perang ipinamahagi ng mga pribado sa ginagawa kong pag-endorso para sa kapakinabangan ng pribado at higit sa lahat, on top of everything, kapakinabangan ng mga nalulugmok, biktima ng trahedya, then I will continue to do it. I will not stop. Mamatay ka sa inggit. O ngayon, total lawyer ka. I challenge you. Oh, taxpayer ka naman eh. Kung mali ginawa ko, hayaan ninyong panagutan ko sa batas. Kung mali ang pagtulong sa taong bayan, sa ibang klase at uri at makatwirang pamamaraan na hindi ginagamit ng parabang baliwala na lang ang kaban ng bayan. Ha? Pera ng pribado, itinulong sa tao. Mali? Eh, then, kawawa naman ako. O kung ako mali, o, patawarin nyo na ako. Pero kakaharapin ko yan. Kaysa puro kayo dyan, magaling lang kayo magtago sa troll nyo. Diyan lang kayo magaling. O, magaling lang kayo pag gusto ninyo yung argumento. Pag hindi bagay sa inyo yung argumento, o, iba ang dahilan nyo. O, huwag kayo makasubok sa Maynila. Welcome kayo rito. Huwag kayong lalabag sa batas.
No. Magaling ka palang abogado, di tumulong ka sa mga mahihirap. Punta ka rito sa Maynila, oh, dami may kaso, kulang ng abogado. Yun ang pagtulong. Eh, ewan ko ba ano na ituturo sa inyo sa universidad na yan? Hindi ko
Meron sila na tulong mga boss. Mayor Isko. Yung mga
talaga alam. Nagbabago na tayo. Nanahimik kami rito. Mema lang kayo eh. Oh, harapin ko na lang yan. Oh, sige, so be it. Face the consequences of my actions. But I will not stop. Oh, ngayon, ako nananawagan. O, sa mga produkto. Oh, pumunta na kayo rito. Oh. Totoo. Totoo. Dahil meron akong gagawin isa. Hindi ko na sasabihin sa inyo. O kung sino man yung produkto na yon, o doon nyo ibibigay. Dahil hindi nyo alam ang pakiramdam ng isang nanay na may tumor yung anak niya. At milyon. Yung laway nyo, walang bisa. Pero yung luha ng nanay, hindi nyo kaya yon. Kasi hindi kayo naging mahirap.
Tama.
Diba? Yung umiiyak yung tatay, umiiyak yung nanay, may tumor yung anak niya, walang magawa ang gobyerno, walang magawa ang mga mayor, kasi limitado ang kapangyarihan sa paggastos sa isang pasyente dahil milyon, buhay niya. Yan. Yan ang tinatamaan ninyo ng kagalingan ninyo. Diyan kayo magaling. O, pumunta kayo dito. Dito kayo manood ng tunay sa sitwasyon ng tao. Makita nyo, iyak ng ina na may tumor yung anak niya.
So, mga bossing, dito ako bilib kay Yorme Isko. Talagang ano, may malasakit talaga sa mga kababayan natin na alam mo yun, yung walang-wala. Yan yung gusto niyong tulungan talaga, yung mga pamilya na may sakit yung kanilang mga anak. So, yun, nakakabilib lang. Kasi ito talagang tulong natin ng mayor, na hanga natin.
Mga magagaling kayo. Magaling lang kayo dahil nag-aral kayo. Pero yung pag-aral ninyo, hindi nyo ginamit sa makatwirang pamamaraan. Bakit? Palibasa? Maganda bahay mo? Panatag ka na? Oh, lahat ng mga produktong gusto magpa-endorso, i-endorso ko kayo. Pa-operahan nyo lang yung bata na yon. Puro kayo politika. Kala ko ba makabayan kayo? Ang gagaling ninyo? Ang gagaling ninyo sa mga billboard ninyo. Makabayan, makabayan, makabayan. Saan naging makabayan ninyo? May naglilingkod. Pinipilit maging tapat. Saan na makabayan doon? Wag ako. Wag ako. Wag ako. Ako wala akong masamang intensyon. Marami na akong pinagpapasalamat sa Diyos. Hindi ako anghel. Marami akong kasalanan sa mundo. Hindi ako perpekto. Pero kung wala rin kayo masasabing matino, wala rin kayo maitutulong, oh, manahimik kayo sa bahay ninyo. Dumito kayo. Gusto niyo maging makabayan? Umupo kayo dyan sa Bulwagang Bayan. Diyan kayo umupo na makita ninyo yung hinagpis ng tao. Hindi yan nakukuha sa PhD. Hindi yan nakukuha. Hindi yan nakukuha sa kilalang universidad. Ito ang totoong mundo. Hindi sa libro. Anyway, pasensya na kayo. I swear to God, I'm sorry. I'm really sorry.
I'm really sorry. You're getting to my nerve. Napuyat ako sa inyo, ha? Ayo, kaligayahan nyo, malaman nyo na napuyat ako sa inyo. Nag-aalala ako. Alam nyo bakit? Alam mo, masakit na portion doon. Yung mag-isip ka ng kung paano magiging maayos yung mamamayan mo. Paano mo maitawid sila. Di ba? Pagod ka. Di mo na nakikita yung anak mo. Tutulog mo na lang. Babiyahe ka pa ulit para kunin lang yung suspect. Dahil yung may umiiyak na mga mahal sa buhay. Di ba? Yung sinunog yung anak niya, nanay niya, yung hustisya. Wala kayo sa totoong mundo. Nabubuhay kayo sa virtual world. Wala kayo sa totoong mundo. Wala kayo sa totoong mundo. Namumuhay kayo sa bundok. Nilalayo nyo ang sarili nyo sa katotohanan at realidad ng lipunan. Namumuhay kayo sa mga aral, ideolohiya. Ito, totoong mundo. Dito. Yan. Pumunta kayo. Ilang pantao nagdudusa doon sa ulingan. Ilang tao kakain mamaya, tira ng tao. Ayun. Oh, masaya kayo. Oh, magpalakpakan kayo. Oh. Nakasakit kayo ng damdamin. Ayan. Yan ang hilig nyo. Oh. Binigay ko na gusto nyo. I was advised to not to confront you dahil sisikat daw kayo. But for evil to succeed is for good men to do nothing. Oh, ano ngayon? Nasaktan nyo ang damdamin ko. Oh, masaya na kayo? Ha? Picture pa more. Oh. Diba? Ayaw nyo pala sa sistema ng gobyerno. Bakit kayo sali na sali sa gobyerno?
Di ba? Kinakausap ko naman kayo. Ilang beses. Patago, lantad. Bakit? Diplomasya, makatwiran, normal. Hindi, wala kayong kabubusugan sa paliwanag. Kasi ang panalo ninyo, yung argumento ninyo. Kaya kayo kinamuhi yan eh. Ako, namumuhi ako sa iyo, attorney. Muhing-muhi ako sa iyo. O, marami salamat. At least naramdaman kong tao pa rin pala ako na marunong masaktan. Hindi pa pala ako matigas. Akala ko pag mayor matigas ka na. Oh, ayan. Pagpiesta mo na. Yung aking kahinaan o yung aking damdamin. Ayan. Approve. Palakpakan. Pagsigaw kayo dyan. Subukan nyo lumabag sa batas sa Maynila. Subukan mo lang. Chief of Staff, wala nang meeting-meeting sa mga yan, ha? Okay. Anyway, back to regular programming. Pasensya na kayo. Hindi, pero sa totoo lang, kung nakita nyo yung nanay, yung tatay kagabi, alas 9 ng gabi, kung nakita nyo lang, you have no idea how painful for a parent to see their daughter suffering. And the only way to do it, for that girl to be sent abroad, that would cost millions and millions and millions of pesos. I cannot just do it. I have to find ways. So it's wrong? Then I would rather be wrong doing that, if that is wrong.
Yung kinikwento ni Mayor ay halos tatlong Ulit na na-reject. One of the best surgeons in the Philippines. In other words, halos wala na dito sa Pilipinas. Kailangan na sa US na lang. Not even in Singapore.
It's okay.
Not even in Singapore.
It's okay. Don't worry. Don't worry.
So ito yung mga klase ng mga tinutulungan na hindi mo makukuha agad sa gobyerno.
You go. Anyway, that's life. We must move on.
So yun na mga boss, bali natapos natin video. Bali, i-shoutout nga pala natin yung video na ito. Napanood ko pala ito kay Manila Watcher Channel. So, shoutout sa inyo, credit to this video dito sa honor. Yun. So, yun lang mga bossing. Sana nagustuhan niyo itong video. So, yun lang. Peace yun.